Dako oh. Ay hilaang. Kay maputol ni masamot ni siya magsakit.
Jesus.
Ay mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer mga kalugit from Pagadian City mga kalugit, no? O di ba, mga taga Pagadian City mga kalugit, nagaadto diri ang mga taga Davao, gusto nila home service, Ginoo ko. Ang mga taga Pagadian gani nag-anhi gani oh. So lagyan natin ng ano, alcohol. Para perfect. Relax lang dam ha. Hindi ni sakit.
Tapos sinisi ang telepon tayo yung entrance niya.
Gusto,
Oh, goodness. Ano? Jesus.
Ayo hila adam ha. There lang. Hindi man ni sakit dam do kagat man ni sa ano lang sa bitin ahas.
Jesus, my goodness.
Dako oh. Ay hilaang. Kay maputol ni masamot ni siya magsakit.
Jesus.
Dako. Hila adam. Kay basi maputol karon sakit na po ni siya. Yan mga kalugit oh.
Dako kayo daw.
Tawaga si Lord, ma'am. Oh, dako oh, tanawa. Oh, see? Diyos ko. Gabi kay mga kalugit. Oh.
Sa tao.
Ayaw sipa, ayaw lang.
<laughs> Sipaan ka niya daw.
Ayan na.
Kuya.
Syagit kung gusto.
Triple.
Madam! So perfect kayo, madam. Madam, pa-protein ka dayon, madam, ha. After ani, madam, ha. Kay maayo jud imong kuko. Oh, nukdako, madam, tanawa gud, oh. Diyos ko doy, oy. Oh, kagwapa si imo, nagbaranog imong kuko, tanawa, oh. See?
Ay, mahal mo.
Gibarang ka sa imong amiga. So ano man ibalik nato ning barang sa iya, ha?
Game.
Dako oh, dagan kaayo oh.
Diba?
Diyos ko, oy. So makalugit, gibarang siya, amiga niya lang nagbarang. Taga Pagadian pod.
Bye, Lucky.
Ha?
Bye.
Kalahati manananggal kag ano. <laughs> Kadlaw lang mama. <laughs> Ay sakit ba yan eh? Ayan. Okay, okay na siya no. Okay na lang.
Okay.
Perfect. So lagyan natin ng magic sarap natin mga kalugit, no? Ayan. Medyo ano na siya.
Mahal ko, mahal niya iba.
Mahal ko, may mahal siya iba. Ang mahal.
Mahal niya iba.
Ang mahal, mahal ko siya.
Mahal ko, mahal niya iba.
Ayan dam. Okay, okay na siya.
Tugpa kay Day.
Wala na may gitusok, no?
Wala na.
Agi niya lang, dam. Oh, tanawan niyo mga kalugit. Uy. Ayun na pag nail cutter, dam nga ng murag nail cutter do nail cutter kakabaw. Kay sensitive ba ya imong kuko?
Gamitin na siguro.
Ayan. Perfect. Tanggal na siya.
Hindi ko naman na lahat. Sinikip mo.
Ano nangyari sa amin sa Day?
Matong salita na hindi ko yan aakin. Tinitikman ko lang.
Madikit kasi ang ano niya mga kalugit, yung
Daw naman anday.
Huwag kang magalit.
So what I have.
Huwag kang magalit. Sabaw lang yung sa akin. Sa loob.
Huwag na good.
Ay, oo, tama.
Ayan. Dam, ayaw lang basta Adam ha.
Mga pila siya ka days dili ba sir?
Antod ugma. So mga kalugit, tapos na, ayan. Wala na may gatusok, dam. Ayan.
Wala na, sir.
Wala na no. O, di ba? Babae mong anak, madam.
Kaya no. Kaya.
Sakit, jud.
Sakit, uy. No.
Oh, di ba wala na ka nauyapan? Update lang. Pero at least pa after na wala na.
Makapahuway na jud ka, relax relax sa imong pagsuot sa sandal.
Magpaboots pa na lang pud. Dili ka pwede. Ay, bawal kay bason mo diyan.
Hindi man siya mag ano, magitag sila ang kini, ano lang, babaran og gamot.
Imo na tong i-picture ni mo ang ingrown. Oo.
So mga kalugi, tapos na. Perfect. Oy, si Madam. Finally, Madam. Nakayanan mo ang paglugit ni Mr. Ingrown. Na-murder jud ang kuko ni Madam. So, thank you so much, Philippines.
Mo jud na yung gikuyog diri. <laughs> Palugit yung tiil.
Madam. Di ba Pagadian? Pagadian Santos.
Mm.